Tito Sen, ano pong dahilan kung bakit pinalitan niyo po yung chairman ng Senate Blue Ribbon Committee?
Merong mga dissatisfied sa aming mga kasama na narinig ko doon sa pamamaraan eh, o sa nangyayari sa Blue Ribbon. Kaya yun ang una sa mga napag-usapan na pinakamaganda, maglagay tayo talaga ng investigador na neutral. Yan ang ano, yan ang usual, karaniwan na nababanggit. And as a matter of fact, nang pinag-uusapan namin yung Blue Ribbon chairmanship, kung ito'y gagalawin natin, ang mga unang pinag-usapan doon, ang pinag-isipan, si Pia Cayetano, si Risa Hontiveros, o si Francis Pangilinan. Pero karamihan sa kanila, as a matter of fact, si Risa mismo, ang gusto niya, si Senator Lacson eh.
At Chair, SP, may binanggit po kayo, sinasabi niyo po na dissatisfied ang ilan sa mga members po ng Senado dahil hindi neutral po. Tama po ba yung narinig ko? Ano po exactly yung sinasabi nila? Paano pong hindi neutral?
Hindi, gusto nila neutral. Siguro may feeling sila na hindi neutral.
Kayo po, Kayo po mismo, SP, nitong mga nagdaang naunang hearing, masasabi niyo po ba na hindi naging neutral yung naging investigasyon sa Senado?
Diba? Oo. Ang tingin ko, ako masasabi ko, ano, ang tingin ko, hindi dahil neutral o hindi neutral. Ang tingin ko yung direksyon ang nakikita kong medyo ano eh, hindi ko kursunada. Yung direksyon ng investigasyon, yung hearing sa Blue Ribbon. Kung akong personal na, personal opinion ko lang to. Hindi ko gusto yung direksyon. Kasi kung napanood niyo yung hearing na umattend ako, ang direksyon na gusto ko, in aid of legislation. Kasi nga, si tama yung sinasabi ng mga tao eh. Bakit kayo nag-iimbestiga sa sarili nyo? Di ba? Oh, bakit daw yung House nag-iimbestiga sa sarili nila? Bakit ang Senate sarili nila iniimbestiga? Eh, hindi, mali eh. Kasi mali ang direksyon ng committee. Ang dapat kasi in aid of legislation. Ano? So, talagang pwede kaming mag-inquiry, mag-imbestiga in aid of legislation. Ano gagawin natin sa PCAB? Ano dapat gawin dyan? Ano ba dati ang gawain ninyo? Ano ang mali dyan? Tapos yung CIAP, ganun din. Ang DPWH, ito, i-restructure natin ang DPWH. Bakit? Ganito, ganito, ganito. Dapat ganun ang direksyon eh. Okay? Yung investigasyon, sino may kasalanan, sino may ganyan, yun ang nirereklamo ng mga kababayan natin. Sinasabi ganun, hindi iniimbestigahan yung sarili niyo, hindi niyo binabanggit yung sarili niyo, mga senador. Di ba? Parang ganun eh. Because trabaho yan ng DOJ at saka ng Ombudsman. Ang Senado, pwede lang silang mag-recommend. Walang prosecutorial powers. Unlike doon sa ginagawa kong final kong bill. Yung final kong bill, yung Independent People's Commission, may power to prosecute, may power to subpoena, may power to... Ganun yung nilalaman ko ron. Kasi yung Independent Commission na ginagawa ng Pangulo, hindi ko pa alam kung ano laman ng executive order.
<laughs> Iniisa-isa na nila tayo, pre. Anong gagawin natin?
Bahala na, pre. Sakit-sakitan na lang muna ako sa Amerika. <laughs>